Bira ah. Kini ang akong mga panghatag ninyo mga higala. Manghatag kog face mask. Kaya ang uban diha, balo lang. Ta. Dili na ako masulti, hay basin i-bash na sad ko ninyo. Kini ang akong panghatag ninyo. Gamay nga hinabang. Kini ang akong panghatag. Face mask. Ang face mask ginagamit nato ni para og mahilantan ta dili ta manglaton atong ubo. Kini. Kini mga higala. Unya kung um, nay diha nga paano nako paano ninyo ni kuhaon ang face mask nga gipanghatag nako, libre naman eh. Pagpalit mo kay wala biya nako ni gipalit para panghatag lang. Pagbuot mo ha, ayaw pagbuot. Joke lang. Unya sa mga tiguhang diha nga hilig og magtabako, nako diri papel. Oh. Likitan ni siya, likitan. Panghatag nako ni. Pero kamo na lang ipalit tabako kay nanghatag na gani ko nya magbuot pa mo manghatag pa kog tabako, unsa man mo? Unsa man mo ha? Ayaw mo tingala nganong gwapo kay ko. Nan, ayaw mo tingala ha? Nya nakaspotting pa bad ko oh. Nya nay pa ko ribbon oh. Ay medal. Kay alamon man ko kayo. Try nato na kuno basahon kay alamon man ko. Di ba basic? Hindi nyo narinig no? Kini pod. Para ni sa mga ato ang amahan nga palahubog. Sa inyo nga lang kadili man akong palahubog akong amahan. Butan man na siya. Para sa inyong amahan nga palahubog, napa ko diri gamay nga tanduay. Kini oh. An. Kung gusto mo mag palit mag-inom ani, pagpalit mo kay kining tanduay, ginapalit ni, wala ni ginapangayo, ayaw mo pagbuot. Ayaw naman, ako ipakita ninyo. Kini. Kini oh. Paghulat. Wala pa gani nag ano, siga. Paghulat ba? Uy, siga na, mawian tadi. Lubat man naman. Ana, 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 ana. Kini ang akong laptop.
Kung nganong maningala man mo nga nay nay nakabutang nga D V D. Ay, ano D V D man guni? Dili day. E B D. Anong E B D nakabu nakabutang dire? Nga? Portable E B D. Ngano portable E B D. Pero laptop ni siya mga guys, mga higala. Mauna akong ginagamit paglantaw og salida, mga higala. Kini mga higala oh. Butangan na drag wifi mga higala. So mga higala, naipod ko ipakita ninyo. Kini oh. Kini. Kini ako ang ano, ako ang kalo. Ako sa buwero kay nakabutang dire Sinulog twenty twenty-three. Kani mga higala oh. twenty twenty-three. Mao na sa akong kalo. Mga ano, mga state plataforma ba? Nya mga mutana mo nganong lami kayo kog sanina, ayaw basa. Palit na ko ni. Five dollars ni sa ako'y ukay dito sa ano may Amerika. Nga kini microphone. Bo kayo baba ni. Bo kayo. Kini nya kini kalmado ni. Pangayuan ra nako ni. Kini nulaman. Kaya akong plano unta manglimpyo ko dire. Aso kay nak na ko nakitag ano dire ng kamera niya, nag-vlog-vlog na sad ko dire. So mga higala, kini sila. Kini tanan. Kini tanan nakita ninyo. Kini tanan. Mga higala, dili ni ako ah. Kini ako iyahan sa akong manghod. Kini hunalam hinulaman ako ni. Kini ako ang papa ni. Kini ako ani. Kini dili na ako ah, hinulaman dito sa kapit balay namo. So mga kahigala, tanan di ay ni dili ako ah. So dili na magtatapos ang ato ang plataporma. Bye-bye na.